Yun. Good morning ulit. Oras na sa kanilang almusal. So, ang papakain natin ngayon ay, <laughs> ayun, oh, hindi na makapag-antay, oh. Sapal ng nyog. Tsaka feeds. Sige. Sige natin dito. Diyan naman. Yun. Tapos din. Ang lakas kumain ng mga 45 days, tsaka yung baby, oh. Inayos ka.
At good news ulit dun sa ating incubator. So, papasilip ko sa inyo kung ano itsura ngayon. Tara, samahan nyo ako. Pero papakita ko muna sa inyo yung sinasabi ko mga naunang bibe. Ito sila guys. Ayan o. So sila yung mga naunang bibe oh. Ulit na, kumpul-kumpul sila kasi para makaano sila ng init saka isa't isa. Ayan. So yan, may pagkain sila. Hindi namin mawala. Itong ilaw, hindi na namin to tinatanggal. So steady na yan dyan. Para kahit araw, eh, may init. Though mainit naman sa araw ngayon. So yan. So sila po yung mga naunang napisa na sinasabi ko. Tapos may apat na itlog after mapisa nung pito, hindi na nilimliman nung bibi. Ito naman yung ating, yung manok ni Kuya Danny at saka yung manok ko na tatlo, yung tatlong itim. Eh, parang malamig yata doon sa pwesto nila doon sa kabila. So nilipat ko sila rito para mas maliit, mas compress sila, hindi malamig. Tapos ito yung ating Maximus na dalawa. Oh, sinama ko na rin dito para hindi sila nilalamig doon. So yun yung update. Sasamahan nyo ako dun sa incubator. So ito yung sa incubator. Ay, tanggalin ko muna to. Ayan o. So kung titignan nyo, wala na po yung mga itlog. Tapos yung mga unang napisa kahapon, ayan na sila, maliliksi na oh. Ayan. At yung dalawang bibe na sinasabi ko. So total, dun sa apat na hindi na nilimliman, tatlo po dun ano, Tatlo doon, ano tawag dito, napisa pa po. So sayang din po yun. Kung katulad nun, hindi na nililimliman at hindi ko po naisipang gumawa ng incubator para sa mga sisiw. Kasi nung nagkaroon tayo ng heritage chicken, hindi po kasi naglilimlim yung mga yon. So, kaya naisip nating gumawa ng incubator. So, maliliksi na yung tatlo. Pero baka bukas na po natin sila ilipat. Or baka dito na rin po sila. Tatanggalin lang po natin yung tubig, pero yung ilaw niya po. Kasi lahat naman po ng itlog natin ngayon may naglilimlim. So, dyan na po muna sila. So, yun lang po muna ang update at good news natin. At yung sinasabi ko, abangan nyo po mamaya. At pagdating ni Altered, ipapaliwanag ko kung bakit hindi Rhode Island Red yung nabili kong inahin. So yun, abangan nyo po mamaya. Ang balahibo nila, kung ano yung balahibo nila sa ibabaw hanggang loob yan, yun din ang kulay. Kaya nga lang ito, kung mapapansin nyo, may gray na siya. May gray. So, dapat daw yan, hindi. Kadalasan kasi, dilaw. Pero kung mapapansin nyo, puting-puti. Ayan. Pero anyways, okay pa rin naman. Kaya nga lang mas gusto kasi natin yung production type talaga ng Rhode Island Red. Para yung pure breed talaga. Pero ito okay na rin naman to kasi, ayan, kumain ka na nga. Papakain si Altered eh.
Kalahati ko sana.
Ilang feeds ang pinaano mo dyan?
Po? Yung isang ano po, lalagyan na ng plastic bottle.
Ilang feeds? Tapos, lima na yun dito. Ito is apat yung brown egg. So, total of 2, 4, 6, 8, 10, 12. Dito is total of 8.
Kung mapapansin nyo, may white na white, tapos yung apat is may pagka-red. Kasi kung maalala nyo yung sinabi ko, ayun, yung Rhode Island Red na lalaki, yun na yung umaasawa dun sa isang itim natin. Kaya ganun na yung kulay. So, ayan, ganyan din dito. Medyo may pagka-brown yung iba. Same din dito. So, yun lang muna guys. So, sa mga napadaan sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Pahit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga upcoming uploads po natin. So, yun lang. Bye-bye!